Nandito. Na, nandito pa sa meeting.
Bawasin ko nga ito, baka singilin ko si Marjorie.
Nabawasan ko na kasi yun.
Pag ako nagkakulang pa sa'yo, ah.
Ito na.
Handa ka sa akin. Okay lang, kalimutan mo.
Kasi,
Sayang, no? Kinalimutan niya pala yung sa palaman ko. Sana pala hindi ko na binigay, no?
Malapit na. Wala pa ang I O namin.
Jenny, bakit ako magbibigay ng sampu? Eh, binigyan mo ako ng sampu kanina.
Kasi walang mahulog ang dalawa.
Uuwi pa ako sa bahay kasi magpapaalam ako doon.
Ah, okay.
Kasi pinapauwi pa. Oo, mga, kasi pinapauwi pa ako eh.
Basta, basta kasi hingi, pengi ng sampu.
Ha?
Tapos, sabi niya, ibigay ko na lang kay ano yung sampu.
Oo.
Hindi ko nga siya mag-get.
nine fifty na nga.
Sa dami na.
Basta,
Diba?
Ayan, ayan ang isa. May limang piso ka na dyan.
Mga gano. Basta ika, ano, kapaalis na ako, chat-chat na kita.
Ate kayo ni ano eh, ni agent. Tiyan mo na kasi mama.
Eh, kasi daw, pinag...
Eh, magkamali ka lang ng lakad dyan. Sinasabi ko sa'yo.
Sige, okay, bye.
Huwag ka mag-alala, malapit na akong manalo sa luto.
Hindi, nagkita.
Papalapad ni Ate Tina yan.
Sama tayo dito, patirikin kita dyan.
Galit ka sa akin kasi nung tinawag kita.
Papasiminto natin yan.
Dahan-dahan.
Iboto niyo ako at ipasisiminto ko yan.
Nagulat talaga ako. Wala akong kalam-alam.
Diyan sa damo ka tumuntong, wag sa ano madulas.
Ako.
Oo.
Kaya nga ako, nagdala ako ng
Tinawag ko.
Tungkod.
Tungkod.
Oo.
Nagdala ako
Binadyohan pa naman ako.
Hindi halatang
Binadyoan daw siya. Anong binadyoan? Ah, akala ko binadyoan. Akala ko diniligan ka.
Wala mong magdidilig sa akin, no?
Hindi ka sure.
Sa akin nga eh, may nagdidilig eh.
Oh, para kay Mukbang.
Ikaw yun. Kasi nagpapadilig ka.
Kung walang nagdidilig, di ikaw na magdilig.
Madali lang naman yun.
Kaya mo naman yun.
Paano, paano, paano?
Dilig lang eh. Paano naman nga yun ng self-service?
Hindi yan mga
O, di ba?
Self-serve mo na lang yun.
Mabait yan.
Kayo.
Huwag mo kami kulit. Bakit?
Ulit
Didiligan daw Kulit.
Ah, dito ka.
Eh, may
Kasi,
Kasi, ang aga-aga, dilig.
Kulit, wag mong diligan yan.
Gagalit sa kanya.
Hindi niya didiligan, lalawayan niya.
Ginaganyan kasi niya, ginagano.
Hindi, galit niya kasi in-injured niya ni ate. Dinanganan ng ano, bangko.
Kasi hindi na tuloy naalala ang pera niya na, na nailagay dito na one hundred.
Kay daddy.
Ate Jen.
Hindi ito matamis.
Ano yun?
Parang matamis.
Kailan ang ano? Kailan ang last time nito?
Ay, alate, naiwan ko ang bag ko sa bahay, hindi ko ano. Mamaya tanungin natin. Si Mama Rono, ako magtanong.
Ano yun? Matigas? Uy, yung kape, kaninong kape?
Kung kailan nasunog to, kung kailan nasunog.
Oo, hawak-hawak ko kape ko ah.
Naiwan ko sa bahay.
Ang mga marites.
Pero ang sarap. Ang sarap niya. Ulit ha, ano?
Hoy!
Ganito ng mga bata kami, ganito yung Meron pa pala dito.
Ito sa mo yung labi mo, may lipstick ka puti. Oo, kasi dito eh. Oh.
Ano ba yan? Chichirya?
Ewan ko, daming puti ka mo oh.
Lahat
Parang ano, pas, ano?
Asukal yan, asukal yan na nilagay sa ano, oo.
Parang ano ba tawag niyon? Ah, Pringles?
Oo.
Parang Pringles.
Parang ganun. Ang sarap.
Parang ganon.
Keep, keeping.
Sige, nasa live mo.
Mm.
Kaya mo na siya.
<laughs> Naka-live yan siya.
Hindi, ganyan talaga yung mga, mga kwento ng mga marites, di ba?
<laughs> Picture.
Hoy.
<laughs>
Kaya mo siya mag-live kasi mahal ang bayad yan. Relo bayad yan.
Nayu. <laughs>
Hi!
Relo Para sa relo.
Yung relo!
I love you!
Pruwa.
Para sa relo.
For the sake of relo.
sixty oh, sixty.
O, di ba, libre merienda.
three sixty?
Ang daming pagkain.
three fifty.
Bakit?
Ang ilalagay ko.
Hmm.
Tama lang to.
Magkano?
O, limang piso mo.
Limang piso sa agent.
Limang piso mo. Ayun na, limang piso ni O, lima na lang ang kulang.
Ayan na yata. Ayan na. Ay.
Andiyan na si Ejin.
Ay, hindi pupunta si ma'am.
Pupunta.
Kaya, kaya pala dito gusto niyo mag-meeting dahil
Ay, mauna na ako. Jen, mauna na ako ha.
Sabay na tayo.
Pwede! Ay, bahala ka.
kahit lahat ng
Mauna na daw siya.
Bakit?
Anong gagawin natin? Ala, ayan na si Ma'am.
Bakit?
Ayan na.
Bakit nga?
Itabi niyo na yung mga... O, yung mga kape niyo dyan.
Ayan na si ma'am. Huy.
huwag niyo itabi kasi alam niyo nagmimerienda na.
Hindi, kakain si Ma'am.
Oo. Kakain si Mamoy. Kutsara.
Ay, bakit?
Kutsara.
Ba? Tika.
Okay lang naman yan.
Hindi na bakit?
Ano? Mauna ka. Bahala ka kung mauna ka. Kakape kami sa'yo.
Ate Pin, bata ka pa.
Ang daming merienda, no?
Bata ka pa.
<laughs>
Kakape.
Hindi nyo naintindihan.
Hindi niya naintindihan.
Lakad na. Umuwi ka na.
Alis ka na.
Bakit?
Salamat mga team Hinayupak.
Morning, ma'am.
Dumating na si ma'am. Dito na si ma'am. Thank you, thank you sa lahat.
Ma'am, ang ingay nila.
Yan na yung aming ma'am.
Oo, nagkakape.
Bakit?
Kape ka pa ba?
Uy, kutsara.
<laughs>
Ang ingay namin, ma'am.
Tita, pahingin isang phone kay Tito.
Ay, ito na, ma'am.
Bye-bye.
Ito na.
Thank you pa Maria. Miss B. Team Hinayupak, Team Angelic.
To, dito ka muna.
Thank you, thank you.
Sasabit yung pantalon.
Bye-bye.
Uy, dito ka kasi sasabit ko.
Tito. Kami pa ako. Dito yan.